Loob na ng bahay, ayan no, kita na kisame.
Nandito na, ma. Oh, ito na yung, ito na yung bahay mo na inumpisahan mo ng 2019.
Ano? Ba- bahay, ba- bahay, bahay.
Kaya, mangarap ka na lang. Pwede naman daw, wala namang bayad. Ayun. Ayun ma, oh. Ito yung, ano, malapad yung bintana, ano, maganda. Nakaharap dito ang araw pag hapon.
Ah, sa hapon siya.
Oo, nasa harapan yung araw.
Nasa, oo, nasa likod
Gilid.
Ah, nasa gilid pala.
ng, kumbaga, kumbaga hindi siya harap ng silangan.
Pagtanghali, nandito yung araw.
Ah, ganun ba yon?
Ayun, pagtanghali, nasa harap ng araw.
Oo, kasi ano, hapon na siya ang ano eh.
Ah, pag tanghali, nasa harap yung araw. Pag hapon, nasa gilid na.
Ang liwanag naman dito.
Ayun, ma.
Ayan na yung mga katabi.
Ayan yung...
Tayo ito ang pinakadulo.
Ayan lang yung pis... Ayan lang yung... Asan na yung poste?
Yung ano? Ha?
Saan na yung poste? Mamaya, papakita ko sa'yo yung poste. Ang lapit. Ay, sarado mo yun, daddy. Baba tayo. Init. Init dito.
Yung CR, pakita yung CR sa likod. May stand ba sa likod?
Oo.
Yung may lababo?
Oo. Meron, meron. Tapos may shower siya, may yung, ang tawag doon na yung pang ganun-ganon sa puwet, pang ganun-ganon sa puwet. Meron.
Maganda.
Bidet.
Ha?
Yung kagaya kay Mary?
Oo, ganun, meron. Pero sa pagbalik na kasi wala yung engineer.
Ah, ayun sa
Babalik tayo dito. Magda magdadala tayo ng walis, ma.
Alin di naman sarado.
Kasi ano.
Bakit?
Ah.
Ah, madumi. Oo, yung paggawa yan ng mga construction.
Oo. Pero pwede na sana to, mama, no? Pwede na sana to, no?
Oo, finishing.
Uy, hindi mo naman sirain. Kakakuha lang ng susi eh.
Ayaw masarado.
Yung ano yung susi na yan, dyan na yan, kay hawak na ni Makmak yan.
Mm, hawak na ni Makmak.
Kasi anytime na, pwede na mag...
Yan. Tatlo saksakan na sa taas.
Tatlo. Kahit pa paano.
Ha?
Dalawa. Tatlo.
Kahit pa paano, marami-rami.
Oh, tas sa baba, sa baba is dalawa. Ayun yung ilaw, para sa ilaw yan. Dito yan sa taas. Mamaya, papakita ko sa iyo yung ano ma. Papakita.